Nagustuhan ko kaagad right away yung suspension niya. Para lang akong nasa kama. Gumaganon-ganon ko lang. Ang lambot-lambot. Oh, Harley. Ingay eh, no? four seventy-one c c parallel twin engine. So, very smooth lang yung makina niya. Powered by a four hundred seventy-one c c parallel twin engine with forty-nine point seven horsepower and forty-four newton meters of torque. It has a Showa forty-one millimeter inverted front fork suspension, monoshock rear suspension which is preload adjustable, one ten fifteen inch front wheels, one sixty tires by seventeen rear wheel. Makikita natin yung tread pattern ng gulong niya is a proper dual sport tire. So maganda rito. Pwede pwede mo siyang mag-light off-roading. Ganoon din sa likod. Malapad siya at maganda yung tread pattern niya na pwede kang mag-light trail. The front brakes, dual two ninety-six millimeter disc and Nissin two piston calipers. two forty millimeter disc with single piston caliper. Meron siyang A B S brakes and traction control. It also has a full color T F T display with RoadSync smartphone connectivity. Sobrang linaw, ang ganda ng resolution. Sa gabi naman, nagiging itim yan. Equipped na rin siya ng H I S S or the Honda Key Immobilizer for added security. Tapos yung pinaka-cockpit niya, makikita natin dito, all black. Napaka-minimalist, ang ganda ng combination. So wala ka na makikitang chrome or silver, puro black na talaga, which is nice and modern. Sa panahon ngayon kasi usong-uso yung mga all black. Tapos dito meron tayong lagay ng mga cellphone holder or mga gadget, G P S screen. Buttons niya, typical na buttons, same sa mga C B six fifty R at iba pang mga middleweight ng Honda, Honda models. Dito naman sa left yung ating traction control button kung gusto natin i-activate or deactivate. Dito yung parang D-pad direction or directional pad na mag-activate ng menu. With seventeen point seven liter fuel tank capacity, yung weight niya naman is manageable with only one hundred ninety-six kilo wet weight. So try natin siyang itulak-tulak. So ganyan siya. Dali lang siya itulak-tulak. Hindi naman siya ganun kabigat. And pakita ko sa inyo, kaya ko siyang hawakan ng isang kamay. Demo ko naman yung seat height niya with eight hundred thirty-four millimeter of seat height. Tiptoe talaga. So may kataasan talaga ang kanyang seat height, pang proper sport touring and adventure talaga siya. Riding position niya is very upright, which is the advantage of the sport touring and adventure bikes. Kaya talagang long distance ride, kahit mag-Philippine loop ka pa, super long distance, talagang relax na relax ka dito at hindi ka mapapagod, hindi siya nakakangawit. Kita mo yung likod mo, talagang naka-straight at naka-upright. Isa ding reason kaya tumaas yung seat height niya is because of the seat, talaga makapal yung foam niya. Hindi mo ramdam yung mga lubak. So yung pag-tiptoe naman sa kanya, sanayan lang, kayang-kaya naman kahit hindi ka ganun katangkaran, makagaya natin. Ngayon try naman natin yung pillion seat or the passenger seat kung gaano ka komportable.
pag sumakay sa kanya. And ayun, ang ganda rin ng upuan ng talagang ano, tumatalbog. Kumbaga kung may lubak, talaga ma-absorb mo yung lubak. Hindi mo talaga ramdam yung lubak. Tapos may hawakan ka rito. Kung ayaw mo humawak sa rider, pwede ka rin humawak dito. Kung parehas kayo <laughs> lalaki or yung nahiya ka pa humawak sa kanya, ayan. Meron siyang grab bar dito na malaki. At magandang hawakan, very comfortable sa kamay. Yung lighting niya naman is all L E D na. So dito sa taas yung low beam and then the high beam ay dito sa baba. Ang taillight niya naman is very sporty. Kung familiar kayo sa taillight niya, ito rin yung gamit na taillight ng C B six fifty R and the C B R six fifty R. Ito naman ang sound ng four seventy-one c c parallel twin engine. So very smooth lang yung makina niya. Maganda rito, tried and tested engine. Since nilabas nila yung Rebel five hundred, which is same engine ito, way back twenty eighteen, wala pa naging problema sa mga makina ni Honda. Talagang nandun yung quality and durability na hinahanap natin sa isang pang long ride na big bike.
Hi mga katingin, gamit natin ngayon ang latest ng Honda, the twenty twenty-five N X five hundred. Ito yung entry-level sport touring, which is an updated version of the C B five hundred X na five hundred c c. Same engine. Actually, ang nabago lang sa kanya is the front face and naka road sync T F T display na siya. So gagamitin natin siya pang service, pang daily, kung kamusta ba siya gamitin. And so far, <laughs> ang ganda. Ang ganda ng makina. Maliksi. Tsaka syempre, knowing Honda, matibay. At tsaka, meron nga pala nito sa S E C Moto Supply, ah, yung tubeless na spoke rims available sa kanila. Kung gusto nyo mag-upgrade ng rim set, pwede. Para pwede nang mag-adventure. Yun lang ang kulang dito eh, no? Rim set na lang kulang dito, okay na to eh. Pwede na itong ipang off-road eh. Tapos na-appreciate ko na naman yung stock exhaust once again. Kasi nakakaumay na yung maingay. Lalo kung pang service. For example, pagod ka, stress ka, ayaw mo nang maingay sa tenga, hindi mo kailangan lagi lang rumaratrat. Gusto mo lang mag-chill ride. And nagustuhan ko kaagad right away yung suspension niya ay napakaganda ng suspension. Para lang akong nasa kama. May spring na kama. Gumaganon-ganon ka lang. Tapos yung upuan, ang lambot-lambot. Ang sarap pala gamitin ng N X five hundred, no? Buti na lang, ito yung gamit natin. Hindi tayo pagod eh. Very relaxed. Yun ang kagandahan ng sport touring. Dinesign siya for long rides, upright riding position. Parang ito pala yung magandang gamitin pang ano, ah, Philippine look. Pag ikutin mo yung Pilipinas, alam mo bakit? Kasi napakatibay ng Honda. Siyempre kung gagamitin mo sa malayo, probinsya, kailangan doon ka sa matibay. Yung siguradong walang masisira sa'yo. Siguradong di ka titirik dahil sa probinsya walang mga masyadong pyesa ng big bike dyan, walang masyadong mekaniko ng big bike dyan. At saka syempre, kapag big bike, pwede kang dumaan sa Skyway, which is ginagawa na nga natin ngayon. Kasi pag nasa Skyway ka, iwas ka na sa mga traffic. Alam niyo naman, pag sa Metro Manila, sobrang crowded na. Lalo ngayon, today is Friday morning. Alam mo naman pag Friday, halos buong araw yan, traffic. Lalo naman pag mga rush hour na Friday. Sobrang traffic talaga. Maganda pa dito yung clutch niya, napakalambot ng clutch. Sobrang gaan lang ng clutch. Kaya hindi ka rito pagod. So gagawin natin ito ng multiple test. Gagawa natin siya ngayon ng daily commute around the city, traffic test. Ngayon, on the way tayo sa Robinsons Place Manila dahil opening ngayon ng Handyman. Kita nyo naman, nakaporma tayo kasi attend tayo ng opening. Babaunin ko sana to kaya so nakakatamad magdala ng bag. Tapos pagdating mo doon, opening, may dala akong bag, di ba? Sagwa. So ginawa ko, sinuot ko na siya. Right away, naka pang ano na ako, pang attend na ako ng opening. Sarap eh, oh. Ganda ng handling. Planted na planted. Kahit hindi adjustable yung suspension niya, nakatono na siya for comfort. Dadaan ka dito sa Skyway, dito ka lagi pipila sa bandang gitna para ano, siguradong gumagalaw. O, diba? Gumagalaw. Ang hassle kasi pag ano eh, sa mga gilid, pag ayaw magbasa ng scanner nila. Alright. Galing magkataga-senyas. Kita nyo yung load natin, eight hundred K yata yun. <laughs> Big time may-ari ng motor na to. So dahil sa Skyway, malaki tulong, no? Although, syempre, mapapagastos ka, mas malaki yung expenses mo sa transportation, pero imagine mo naman yung matitipid mo oras. Sabi nga nila, time is gold. Lalo ngayon, malilate na tayo. <laughs> So, kung walang Skyway, sigurado late tayo. Ngayon, dahil merong Skyway, makakatipid tayo ng time, nakakasave tayo. I think, more than fifty percent ng travel time matitipid natin kasi walang traffic dito. Dire-diretso lang. Tapos walang tumatawid na aso, walang lubak. So kung ikaw ay nagsisimula ka pa lang sa big bike, mas maganda dito ka mag-practice, dumaan ka ng Skyway, dumaan ka ng expressway, diba? Kasi dito walang ano eh, walang sagabal eh. Pero huwag naman sabihin mag-practice ka pa lang. Wait, ibig sabihin mag-add ng experience. Ayan. Pag talagang di ka marunong, huwag mong pag-practicean. Iba yung nagpa-practice ng for experience, iba yung talagang newbie from zero. Mahirap yun. Kita mo naman, oh. <laughs> Ang daming load. Sarap mamasyal na ito, no? Pagka ganyan ang load mo sa R F I D. And ngayon, baba naman tayo dito sa Quirino Avenue. So nag-waze na ako. Yung kagandahan na may quad lock cellphone holder. Shoutout sa quad lock. Hindi ka maliligaw. Yung oras mo, hindi masasayang. Yung estimated time natin, E T A natin, exact, eksakto lang talaga. Although maaga pa tayo kasi yung call time naman natin nine. Pero yung ceremony, I think mga ten A M. Kasi mall naman yun eh. Diretso lang tayo. Seat height niya medyo mataas para sa isang big bike. Kung newbie ka, kung beginner ka, matataasan ka sa seat height niya. Kasi nga, sport touring eh, di ba? Ginawa to na mataas ang ground clearance. Kaya in return, syempre, mataas ang seat height. Tsaka yung suspension travel niya mataas din.
Mga lubak-lubak na ganyan. Bali wala, no? Tatayuan mo lang yung mga lubak-lubak. Lalo yung gulong niya, naka nineteen inch front wheel. Ay, wala lang, lagpas na yata tayo. So, nandito na tayo sa Taft Avenue. Lapit na. Oh, may ano, Honda Wing Shop. Oh, Harley. Ingay eh, no? Kakanan tayo sa may San Andres. Parang mali, no? Sabay din to sa Waze eh, no? Ililigaw tayo eh. <laughs> Tapos kanan ulit. Nandito kasi sa Manila, marami ditong one way. Kaya kailangan ito nakpil. Kailangan mo nang maging maingat ka sa mga pagbasa ng signages, road signs, traffic signs, tsaka maganda yung meron ka maps. Ayan. And then sa J. Bocobo, kakanan tayo. Tapos dire-diretso na. So dito mga walang mga left turn, left turn dito. Kaya ang pag-asa mo rito, U-turn or pasok ka sa mga secondary street. Ganda ng weather. Sana matapos na yung mga bagyo, no? May, may parating pa rin na isang bagyo. Ayun, ang Bocobo. Ay, ito, ito pala. Ito pala yung Bocobo. Ito pala. And ayun na, nakita ko na kanina yung Robinsons Place Manila. So ngayon, one way to. Wala nito. So parking. Ayun. Entrance, parking. Dito pala. Ay, sarado pa. Parking. Kuya, parking. Sa, dito may daan dito. Okay, thank you. Kabila pala. Kaliwa, kaliwa. Kaya kailangan talaga pag meron kang appointments na ganyan, maaga ka. Kasi nga tulad yan, palilipat-lipatin ka pa, di ba? Dito tayo sa U P Manila. Nakapag-cover na ako dyan ng mga graduation dati. Kaliwa, kaliwa. Paano kaliwa, kaliwa? Ah, doon. Dito parang ginawa ng terminal yung tabing kalsada. So during standstill traffic, wala akong nararamdamang init sa kanya. Very minimal para sa isang big bike, no? Yun ang kagandahan ng mga lower C C na big bikes. Yung mga entry level na big bikes. Kasi pag mga palaki na ng palaki yung makina, mas painit ng painit. Tapos sa kabila. Tapos kakaliwa tayo ulit. Kaliwa tayo dito. Ano ba yun? Hindi pala ito. Nasaan na yung kaliwa? Sa kabila pa. Ito, ito, ito. Sorry po. Ito pala yun. Oh, napakadali niyang i-maneuver. Ang laki din ng kabig na liko niya. Parang mga usual na small bikes natin. So ito na, lapit na tayo. At malilate tayo. <laughs> Ayun, ito na pala. Ayun. Diretso lang, parking. Kabila dito. Ah, labas tayo ulit. Ah, kabila, Adriatico.
Adriatico. Kabila, kabila. Kabila pa. Ito, parang bumalik nga ako dito. <laughs> Dito rin ako kanina. Ayun lang, paikot-ikot tayo. Ah, ito. So dapat maaga tayo, no? Kaso paikot-ikot tayo eh. Kaya ito. Malilate tuloy tayo. Kuya, parking! Parking! Dito, kanan. Thank you. Mali pa rin. Ito na siguro. Ito na. Ito na ba? Hindi pa rin ito. Ah, sa ano lang. Sa labas lang yung parkingan ng motor. Ah, ganun ba? Ito pala sa labas lang pala siya. Hindi pala pwede sa loob ang ano.
Bigat na ito ah.
<laughs> Kaya lang. Gilid natin dito. Ah, di kailangan dikit-dikit.
Okay lang, huwag lang ganong idikit.
Ah, hindi na.
Oh, side stand. Yan.
Okay.
Papsi, susi, huwag kakalimutan ha. Susi, cellphone ha.
Oo.
fifty po.
Dito tayo mag-park kasi
Thank you, Papsi.
ang hirap magpaikot-ikot. Dito lang tayo. May bantay naman yung park. So ngayon, tago muna natin yung dala nating bracket dito. Tingnan natin kung ano pwede itago dito sa ilalim. Tingin ko meron siyang ano yung under seat. Ayan oh. Meron siyang under seat storage kahit pa paano. Kasi ito baka mawala tong ano natin eh. Insta holder natin. Ayan, kasya pala siya. Gloves nga, kasya rin yata eh. Madumi lang, pero kasya. Mabawasan man lang yung dala natin. Kasya rin naman siya.
So ito na, nasecure ko na yung helmet ko. Kaya nagdala ako nito. Ito yung master lock na pang bisikleta. Pero matibay naman to kasi original to, master lock. Parang U S brand yata to.
Sa panahon ngayon na usong-uso ang mga adventure bikes at mga sport touring na pang long ride, itong N X five hundred ang isa sa magandang i-consider dahil sa kanyang pagiging lightweight, nimble sa mga traffic, hindi siya ganun kainit at napaka-basic lang ng kanyang mga features. Kaya in the long run, talagang wala kang magiging problema. Not to mention the durability and reliability of a Honda. With an S R P of four hundred nine thousand pesos, masasabi ko na itong motor na to ay value for money and this one is highly recommended.